Sinoli ng naiwanang maleta sa N A I A na naglalaman umano ng fifty million pesos na halaga ng mga gamit. Nangyari po yan sa programa ni Senator Raffy Tulfo. Ang taxi driver na nakakuha ng maleta, aminado raw na natukso noong una. Nasa frontline ng balitang yan, Faith Del Mundo.
Pinagantay ko kayo. Ha? Okay. Ito na po ang inyong Rimowa.
Halos isang buwan matapos mawala, naibalik na ang maleta ng negosyanteng si Maricor Flores na tinangay sa N A I A Terminal three. Mismong ang misis ng taxi driver na tumangay sa maleta ang nagdala nito sa T V five Media Center sa programang Wanted sa radyo ni Senator Raffy Tulfo.
Makakita na ako sa wakas ng alahas na milyones.
Kaya naman di napigilang maging emosyonal ni Maricor.
As you can see, wala hong gas-gas.
Agad niyang binuksan ang maleta at inisa-isa ang mga gamit na nagkakahalaga raw ng fifty million pesos. Wala raw nawala sa kanyang mga mamahaling alahas, bag, hikaw, relong tadtad ng mga brilyante at pera.
Can you confirm now that the, all the contents are con- intact?
Yes po, every yeah, everything's complete po.
Okay.
Dahil dito, sa pamilya na mismo ng taxi driver, iginawad ni Maricor ang isang milyong pisong pabuya.
Nagpapasalamat din ako dun sa pamilya na sila yung ah, naging daan para mabalik sa akin yung luggage and lalong-lalo na talaga kay Senator Raffy.
Ayon sa nagsauli sa maleta, naghatid ng pasahero sa Terminal three ang kanyang mister noong gabi ng October one. Inamin niyang natukso nung una ang kanyang mister na kunin ang naiwang maleta ni Maricor. Pero bandang huli, nakonsensya raw ang kanyang mister. Lalo na nang mapanood nilang balita sa Wanted sa radyo at sa T V five. Dito na raw sila nagpatulong sa National Commission on Muslim Filipinos para maibalik ang maleta.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay ng reward. Totally, parang hindi namin sana hindi namin po tatanggapin kasi malaking agrabyado yung nagawa ng yung pagka ano ng maleta nila. So, yun nga po, siguro sa tuition po ng mga anak ko rin, malaking tulong.
Kumbinsido naman si Senator Tulfo na hindi sinubukang buksan ng taxi driver ang maleta.
First time ever sa um, programa kong sa radyo yung Saulian ng Bayan na ganito kalaki. fifty million ang naisoli. So, more to come. And then of course, papasalamat ako sa lahat ng mga followers natin na sila yung palaging nakatutok.
May buwelta naman ang abogado ni Maricor sa mga nagsasabi online na scripted o gawa-gawa lang daw ang kaso.
She was under, under so much stress at that time. Gusto niyang habulin yung tatay niya bago ma-intubate kasi ata pag na-intubate hindi mo na makakausap. She was expecting na yun naman ang S O P, kukunin ng driver niya.
Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.